Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Binigyang diin ng Department of Trade and Industry na mararamdaman ng bawat Pilipino ang mga nakukuhang business agreement ng pamahalaan kasunod ng mga pagbiyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ilang bansa. Ayon sa D T I Foreign Trade Service Office, partikular na mararamdaman ito ng mga Pinoy pagdating sa mga job opportunity. Hindi man ito agad-agad na makikita, tiyak naman daw na maisasakatuparan ang mga business agreement pagdating ng panahon. Dagdag pa ng D T I, mayroon na rin namang Australian businesses sa Pilipinas, kaya karagdagan na lang ang mga agreement na nakuha ng Pangulo. Matatandaang labindalawang business agreements ang napirmahan sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa Australia na sa kabuuan ay nagkakahalaga ng eighty-six billion pesos.
In terms of kung kailan natin siya mararamdaman talaga, um, syempre depende to dun sa sector or activity um, or industry na covered nung um, kanilang agreement, no? So, iba't iba yung gestation um, phases, depende. So, kunyari, kung light manufacturing lang siya, it might be um, faster than compared to renewable energy kasi syempre, mas um, mas capital intensive yon. So, iba't iba yung um, um, stages or yung gestation timelines natin.
Naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa N A I A ang isang babaeng nagpanggap na Interpol agent. Ayon sa Immigration Protection and Border Enforcement Section o I P R O B S, paalis na sana papuntang Bangkok, Thailand ang babae na nagpresenta pa ng I D at mga dokumento mula sa Protective Intelligence Anti-Crime Organization o P I A O. Pero dahil sa hindi magkatugma ang kanyang mga sagot sa opisyal ng B I, isinailalim siya sa isa pang inspeksyon hanggang sa mapaamin siya na peke ang mga dala niyang dokumento. Dagdag pa ng babae, na-recruit lang siya sa pamamagitan ng social media para magtrabaho bilang household service worker sa Thailand. Ang recruiter din umano niya ang nagbigay sa kanya ng mga pekeng dokumento. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.